Kuya, magkano ba kinikita ng TNVS sa isang araw?
Depende po yan ma'am sa sipag. Kung mas masipag po kayo, eh pwedeng mas malaki po yung kitain ninyo kaysa dun sa iba.
Hindi nga kuya, yung magkano talaga per day?
Like for example po sa inyo ngayon, yung pamasahe ninyo 290. Tapos yung ride po natin nasa 45 minutes. On the idea po kasi, dapat po sa isang oras maka 300 man lang kami. Pag nag below 300 po kami, eh pwedeng mas mababa pa po kami sa minimum wage. Like for example po, halimbawa, sa 300 na lang po sa isang oras. Sa 300 sa isang oras po, yung TNC po dyan, babawas po yan ng 20%. So, ang matitira na lang po dyan, 240. Tapos, sa isang oras po na takbo natin, kasi ito po, 14 minutes tayo ngayon, di ba? Pero naghintay pa ako ng 5 minutes, tapos sinundo pa kayo ng mga 10 minutes. So, halos isang oras po yan. So, halimbawa po, kumita ako ng 300 lang ngayon. So, bumawas si TNC ng 20%. So, 240 na lang po yung matitira. Tapos po, sa isang oras po na takbo ng sasakyan, pwede pong mag-consume yan ng 100 na gas kasi almost 60 pesos na po gas ngayon, di ba? So, bali 140 na lang po. Paano po kung nakikidrive naman ako? So, halimbawa, magbagba-boundary po ako. So, yung 140 na po na yon, hahatiin ko pa po yun. So, matitira po sa akin, 70 pesos kada oras na lang po ako dyan. Kung kukumpitin po natin yan sa 8 oras, papatak lang po yan ng mga 500. So, ganun lang po talaga kababa yung kinikita ng mga TNVS driver. Kasi nagbabayad pa po kami ng boundary, nagagas pa po kami, tas may kaltas din po sa amin yung TNC.
Ah, sige. Thank you, kuya.
Sige.